Isang unemployed na lalaki ang naaresto matapos niyang banggain ang kanyang sasakyan sa isang pedestrian plaza sa isang major train station sa Japan. Nangyari ang lahat sa isang intersection na malapit sa Nagoya Station sa Central Japan. Nag-illegal left turn ang driver at dumiretso sa station plaza. Tinamaan niya ang ilang pedestrians at patuloy pa rin siya sa pag-andar. Hindi siya tumigil hanggang sa tumama sa puno ang kotse. Isang biktima, 24 years old, ang nabali raw ang likod. Ang ibang biktima, bata at matanda, ay nasaktan din. Ayon sa mga saksi, ang lalaki ay mentally disturbed at gumagawa raw ng kakaibang ingay pagbaba niya mula sa sasakyan. Inaresto siya ng pulis sa eksena ng insidente at kinasuhan siya ng attempted murder at iba pang krimen na inamin ng lalaki nang siya ay nakausap ng pulis.